In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, sa man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noon ding araw na iyon, si Jesus ay lumabas sa bahay at naupo sa tabi ng lawa. Pinagkalimpumpunan siya ng makapal na tao. Kaya sumakay siya sa isang bangka at doon naupo. Nasa dalampasigan naman ang mga tao. At nagturo siya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinghaga. May isang magsasakang lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghahasik ay may binhing nalaglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kabatuhan. Sapagkat manipis lang ang lupa roon, sumibol agad ang binhing iyon, ngunit nang mapabilad sa matinding sikat ng araw ay natuyo. Palibhasa'y walang gaanong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga iyon. Ngunit ang binhing nalaglag sa mabuting lupa ay nag-uhay. May tigsasandaan, may tig-aanimnapu, at may tagtatatlumpung butil ang bawat uhay. Ang may pandinig ay makinig. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Exodo, paggunita kay Santa Brigida ng Sweden na manata sa Diyos. Ang Ebanghelyo ngayon ay ang talinghaga ng magsasaka at ang binhi. Isang paanyaya ni Jesus na suriin natin kung anong klase tayong lupa sa pagtanggap ng salita ng Diyos.
Ang apat na uri ng lupa ay ang tabi ng daan, ang mga taong walang pakialam o agad nawawala ang salita dahil sa tukso o kasamaan. Ang kabatuhan, ang mga taong may pandaliang pananampalataya, ngunit agad sumusuko sa hirap. Ang dawagan, mga taong abala sa makamundong bagay at hindi namumunga ang pananampalataya. Ang mabuting lupa, ang mga pusong handang makinig, magbago at mamunga. Tanong natin para sa ating sarili, ako ba'y tunay na tumatanggap at nagsasabuhay ng salita ng Diyos? Mga halimbawa sa mga pagbabago sa kasalukuyang panahon. Panahon ng pangkalahatang sakit, maraming natutong manalangin, manood ng online mass, at magbahagi sa nangangailangan. Ang pagkilos para sa kalikasan, inspired ng Laudato Si ng yumaong Pope Francis, dumarami ang mga inisyatibo sa pagtatanim at pag-recycle sa parokya. Ang pagkakaisa sa simbahan sa kabila ng mga krisis, dumarami ang nag-volunteer bilang Extraordinary Ministers of Holy Communion, lektor at katekist. Ang pakikinig sa Santo Papa. Sa pag-upo ni Pope Leo XIV, ang kanyang mensahe ng pagpapagaling ng sugatang mundo sa pamamagitan ng awa at katotohanan ay isang hamon na tumugon tayo ng may kababaang loob at aktibong pananampalataya. Tugon sa mensahe ng Santo Papa Leo XIV, Sa kanyang mensaheng Tahanan ng Awa, Simbahan ng Katotohanan, tayo'y inaanyayahang maging mas aktibo sa mga gawain ng parokya. Magpakita ng habag sa kapwa, lalo na sa mga sugatan sa emosyon, pananampalataya o katawan. Kilalanin at itama ang ating mga pagkakamali. Ang pagkumpisal, pakikinig at pakikilahok at pagbabago ng asal. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church, Evangelii Gaudium ni Pope Francis, Laudato Si at Misericordiae Vultus, mga panalangin mula sa Roman Missal, buhay ni Santa Brigida, halimbawa ng pagsunod at panalangin para sa simbahan. Manalangin tayo para sa kagalingan ng mga may sakit. Amang mapagmahal, sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, ang dakilang manggagamot, inilalapit po namin ang aming panalangin para sa kagalingan ng aming mahal na obispo, Jose Bantolo, mga kaparian, sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares. Gayon din po si Raymond Lawrence, si Faith, April Bisandual, at lahat ng may sakit sa aming pamilya, mga nanonood, at buong sangkatauhan. Hipuin mo po sila ng iyong mapagpagaling na kamay at pag-ibayuhin ang kanilang pananampalataya. Manalangin tayo para sa mga yumao. Panginoong Diyos, ipagdarasal po namin ang kaluluwa ng aming mahal na Pope Francis, si Manuel Sr., at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Naway sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, sila'y mapatawad at makapasok sa iyong kaharian ng walang hanggan. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen.
Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinipahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!